Yan guys, nais ko lang po i-share ito na sa mga gustong bumili ng mga materyales na mga laminated, dito nyo po makikita sa Triumph Antique Dalipe. Yan po yung sa ano na yan, one fourth na laminated plywood pang backing. Yan po. Saka yung mga marine dito na plywood, kompleto po dito. Kaya mas maganda kung dito kayo pupunta para mas marami kayong pipilian. Saka mga bago yung mga stock nila. Puro mga bagong delivery. Yan naman po yung pinipili ni Missus ay mga panel board, P V C panel. Yan po. Yung mga design niya ay mga ganda. Tapos yan naman ay yung yan po yung mga P V C panel ay ginagamit po yan sa mga pang outdoor na kisame. Pwede rin po gamitin yan sa mga wall design, sa mga likod ng T V, ganon. Yan po yung binili namin na gypsum board. Yan po, marine plywood, laminated plywood, M D F board. Yung price niya po. At totoo lang po ay dapat po mag-canvas lang muna kami ng aming mga bibilhin na gagamitin sa bahay namin. Ang problema lang, nakita ko na dito na maganda yung stock nila, bumili na kami agad. Kahit kulang yung pera namin, umuwi pa kami uli para balikan yung kulang. Yan po yung gypsum board na binili ko pang kisame. Gypsum board po kasi mas maganda siya kasi nga pang protection talaga siya sa init kasi makapal siya. Medyo ano nga lang, medyo maingat nga lang pag nagkabit. Kailangan yung nagkakabit niyan ay marunong talaga sa ano, sa pagkabit ng gypsum board. Kasi baka mabali, eh parang chalk lang kasi yung laman niyan. Ito naman yung mga laminated plywood nila ay solid marine po yung laminated plywood, hindi po siya M D F. Solid marine plywood.
Laminated na siya, may pintura, may pagpipilian naman po ng pintura, ng kulay. Yung laminated plywood po nila ay merong double, double sided at meron naman single.
Glass block.
Kaya bisita na lang po kayo sa may Triumph San Jose Dalipe.
Ang P V C ano? P V C nga.
Yan naman po yung glass block, mga window na buo na, kakabit mo na lang. Dito mo makikita at mabibili mga, mga gamit sa bahay. Yan, lahat po ng gamit natin sa bahay ay nandito na po. Kayo na lang po ang bahala na pumili kung ano ang pipiliin nyo. Tapos kailangan naman po na may pera po kayo. Yan, sliding window. May size naman po siya, may meron pang C R, meron pang bodega. Tapos may size na ano, standard size siya ng bintana talaga. Yung one twenty by one forty. Yung standard size siya. Yan, binili ko po yung edging. Yan po yung mga edge, edge. Edging po yan, dinidikit po yan sa mga laminated plywood. Yan po yung ginagamit. Kaya nag-order po ako thirty meters. Yan naman po yung mga ventilation para po sa labas ng kisame. Para plastic lang din po siya at saka nakaskwala na. Pili na lang din po kayo ng kanyang kulay na magmamatch sa inyong kisame. Ito po stainless, stainless na lababo. Merong silver, may, may ano, may kulay gold. Yan po ang mga gamit na pagpipilian niyo po na mga gripo para po nga sa inyong lababo o C R. Yan naman po yung ating bathtub para sa C R kung gusto niyo ng pang-rich na C R.
Yung bathtub.
Yan, mag-bathtub po kayo.
Pwede rin ha?
At ito naman po yung kanilang shower.
Hindi ipabakbak. Hindi kinahanglan pabakbak. Amor na.
Yan, shower niya po yan. Ganda yung shower niya. Tapos ito po yung kanyang set.
Bawal po to.
Buong set ng shower, C R. Maganda yung inidoro niya, oh. Kakaiba. Yan naman po mga fittings ng ating uh, si ano Yan po yung mga fittings sa loob ng tangke ng ating inidoro. At kung gusto niyo naman po yung para sa mga common C R nyo, sa labas lang na C R, ito, mura lang din po yan.
Ha? Nami ba?
Ito talaga yung bet ko kasi may kulay yung ano niya, yung lining niya na kulay blue. Yan, yan po yung price, price ng ano, yung set niya nasa eight thousand lang, ganun. Yan po. Punta na lang po kayo sa San Jose Dalipe para makapagpili po kayo ng mga iba-ibang design doon ng gusto nyong bilhin. Ito po, six five fifty. Ito yung modernong basin.
Ginapik siya sa pader.
Nakahang po siya. Yung pag nagkabit po niyan ay nakabaon yung tangke niya sa loob ng hollow block.
Amo yung ginambal ni Tumpoy, yung ginapik sa pader.
Nakabaon siya. Yung makikita nyo lang po ay yung dalawang bilog na yan. Nakabaon po yung tangke niya tapos nakahang po. Yan, twelve thousand po yung price niya. Mga modernong inidoro. Yan, nakahang po yan. Tapos yung tank niya sa loob ng hollow block. Yan po. Yan yung C R na set na may shower, may inidoro, may mga ano na.
Ayos ka na dati?
At dito rin po may mga, mga pintura na rin po. Iba't ibang brand ng pintura. May Boysen, may Davies, may Island, kung ano pa. Maras, maraming stocks sila dito.
Pwede.
Kaya ma-, marami kang pagpipilian. Meron nga akong nakita dito eh. Nakita ko sa iba, mahal-mahal ng ano, katulad nito, yung Primero waterproofing. one five lang po sa kanila. Sa, sa iba niyan eh dalawang libo na po. Saka yung water, yung waterproofing nila na Primero, parang sealant po yan. Yan po yung ginagamit ko talaga. At may pagpipilian kang kulay. May kulay puti, may pula, kung anong gusto mong kulay, meron po dito. Hindi katulad sa iba na yung stock lang nila is gray lang, gray kaya puti. Tapos mahal-mahal pa. Dito kasi mas mura lang. Maraming kang pagpipilian dito. Saka mababait yung mga nag-a-assist dito.
Yan po guys yung ating mga, yan po yung primero na mas magandang gamitin na pang waterproofing. Yan po yung, yan may mga stainless lababo. Ito po yung synthetic na granite. Plastic po siya, plastic. Hindi po siya, hindi po siya tunay na granite. Synthetic po tawag yan. Mas maganda yan pag kasi yung dugtungan niya hindi siya makikita.
Eh.
Hindi makikita yung dugtungan.
Then,
Yan po, synthetic yan.
kamo naman ang gamit. Kamo kamong trabador.
Granite naman yung, yung yun. Yan, granite naman yan.
Granite kita na.
Ito ang granite talaga, three fourth.
Hmm, tay.
Mura lang po yan, nasa three thousand ata, four thousand. Lalo na yung